Nanlalamig na ba ang pag-igib mo? <laughs> Good morning, oh. Whew, December na. Second week. Medyo siguro patapos na rin yung autumn. Uh, pa-winter na. Grabe, <laughs> lamig. Hirap maligo. <laughs> Kailangan naka-on yung heater tapos parang parang gusto ko na lang bumabad sa mainit na tubig. <laughs> Ang lamig. Kumakain ako almusal kanina. Ah, four degrees, five degrees. Ngayon mga six degrees na, ganun. Araw na eh. Grabe. Naisip ko tuloy pagdating ng January as February, mga magsi-zero na yan. Buti nga dito hanggang zero lang eh. Bandang Tokyo area, medyo medyo mababa siya kumpara sa paligid. Ano ba tawag sa Tagalog nun? Lambak. Lambak ba yun? Lambak. Valley. Sa bahay namin, parang on mo ng gripo, sisindi na yung heater nung tubig. Ano yun eh, uh, gas operated. So, para siyang, parang pinapakuluan yung tubig. <laughs> Tapos paglabas, mainit na. Kaso, magsobra yung timpla, masakit. <laughs> So, kailangan timplahin mo yung malamig tsaka yung mainit. May mga bahay kasi na ano eh, parang mayroong parang electronic na siya na bahala mag-check ng temperature. So, forty degrees, gano'n. Sa amin, ano eh, timpla-timpla. <laughs> Okay lang. Yun lang. December, malamig. <sighs> Kailangan magpawis. Kasi hindi na ako pinapawisan. Ha. Sige. Magandang umaga.